Hindi natin maikakaila na sa archaeology ay may nadidiskubring mga sinaunang chariot na sadyang masasabi natin na ibang-iba sa primitibong estado noong sinaunang panahon. Katulad ng hieroglyphics na nakita sa Abydos, Egypt na naglalarawan sa flying saucers. Mayroon ding 2,500-year-old na Asian aviation at ang small golden ship na hawig sa figura ng jet planes. Ilan lamang ito sa mga natagpuan na. Pinapatunayan ng ilang batikang archaeologists gaya ni Zecharia Sitchin at Erich von Daniken na totoong may space travelers na noong unang panahon. At ang mga space travelers daw na ito ay mga sinaunang astronaut na bumaba sa ating planeta mga ilang libong taon na ang nakalilipas. Kung ating papansinin, ang mga natagpuang ito ay hindi lang basta ordinaryong bagay na hango sa imahinasyon ng mga primitive man. Bagkus ang mga uri ng ebidensyang natatagpuan ay mga patunay lamang na talagang may umiiral na mga advanced extraterrestrials mula sa ibang planeta. Sa puntong ito, aalamin natin kung may mga palatandaan din kaya ng mga sinaunang spaceship sa Biblia. Heto ang tatlong patunay. Ang bituin sa silangan. Ayon sa aklat ni Mateo, chapter 2, verse 9. Pagkarinig sa hari ay nagsiyaon ang kanilang lakad, at narito, ang bituing kanilang nakita sa silanganan ay nanguna sa kanila hanggang sa sumapit at tumigil sa tapat ng kinaroroonan ng sanggol. Hindi ba kayo napapaisip? Hindi nyo ba naitatanong, kailan pa nagkaroon ng bituin o tala na uunahan ka sa paglalakbay patungo sa isang punto at hihinto na lang? Sa sobrang laki ng bituin na posibleng mas malaki pa sa ating mundo, ay paano neto magagawang gumalaw patungong Bethlehem mula sa silangan? Di ba napaka-imposibleng mangyari yon? Sa panahon natin na kapag may bagay na makita tayong gumagalaw o umaandar sa langit tuwing gabi, ang una nating iisipin ay isa itong eroplano o jet plane o kaya isang bagay na sasakyang panghimpapawid.
May mga bagay din kung minsan na lumilipad sa langit na hindi maipaliwanag. At kadalasan natin itong tawaging UFO. Ang mga UFO ay talamak nang makita sa iba't ibang panig ng mundo. Bagaman minsan ang ilan ay bunga ng pareidolia. Subalit ang karamihan sa mga nakuha ng kamera ay sinasabing totoo. Kapag ang 7 taong gulang na bata pababa ay makakita ng lumilipad na bagay sa himpapawid o isang eroplano, minsan ang unang perception nila ay isa lamang iyong bituin sa kalawakan. Marahil sa madalas nila itong makita tuwing sila ay titingala sa langit. At sa kadahilanan na rin wala silang malay tungkol sa eroplano. Sa paniniwalang ganito, posibleng ang bituin na nakita nga ng mga pantas na lalaki sa aklat ni Mateo ay hindi literal na bituin, kundi ito'y isang uri ng spaceship. Bagaman dahil sa nangingibabaw na sinag at hugis neto, na kapag tatanawin natin mula sa malayo ay talagang aakalain na isang ordinaryong bituin lamang. Ang rocket ship ni Elias. Sa Ikalawang Hari, chapter 2, verse 11. Sabi dito, narito, napakita ang isang karong apoy at mga kabayong apoy na naghiwalay sa kanila kapwa. At si Elias ay sumampa sa langit sa pamamagitan ng isang ipo-ipo. In reality, wala pa akong nakita ni minsan na kabayong nag-aapoy. Sabihin natin sa mga anime, oo, pero sa realidad natin, wala pa. At wala pa din akong nakikita na karong nagliliyab na hindi natutupok. Gayunpaman, ayon sa aklat ni Rael, ang description ito na narinig at nakita ng mananalaysay ay isang klase ng spaceship o kung tawagin ay rocket ship. Pero hindi ito rocket ship sa panahon natin, kundi ito'y katumbas o nahahawig lamang sa rocket ship. Sinasabi na ang kabayong nag-aapoy ay mga description ng apoy at usok ng mga blast pipe. Pero dahil sa hindi pa kayang ipaliwanag noon ang ganitong bagay, ay inilalarawan na lang ng mga sinaunang tao ang kanilang nakita batay sa kanilang pagkakaunawa. Kung tutuusin, kapag ipinakita mo sa isang mababang tribo ng Timog Amerika o Aprika ang isang pumapaitaas na rocket, wala silang kakayahang maunawaan ang scientific phenomenon na ito sa rasyonal na paraan at titingnan ito bilang isang bagay na supernatural o mystical. Sa pagbalik sa kanilang tribo, magkukwento sila tungkol sa nag-aapoy na mga kabayo at karetela.
Kaya't sinabing kabayo ay dahil sa hugis na nakita nila na siyang nahahawig sa itsura ng kabayo. Ang Flying Saucer ni Ezekiel. Basahin natin ang ilan sa chapter 1 sa Book of Ezekiel. At ako'y tumingin, at narito, isang unos na hangin ay lumabas na mula sa hilagaan, na isang malaking ulap, na may isang apoy na naglilikom sa sarili, at isang ningning sa palibot. At mula sa gitna niya ay may parang metal na nagbabaga mula sa gitna ng apoy. At mula sa gitna niya ay nanggaling ang kahawig ng apat na nilalang na may buhay. At ito ang kanilang anyo. Sila'y nakawangis ng isang tao. Samantalang ang minamasdan ko ang mga nilalang na may buhay, narito, ang isang gulong sa lupa sa siping ng mga nilalang na may buhay. Sa bawat isa ng apat na mukha ng mga yaon. Ang anyo ng mga gulong at ng kanilang pagkayari ay parang kulay ng berilo. At ang apat na yaon ay may isang anyo. At ang kanilang anyo at ang kanilang pagkayari ay parang isang gulong sa loob ng isang gulong. Pagkayumaon, nagsisiyaon sa kanilang apat na dako. Hindi nagsisipihit nang sila'y yumaon. Tungkol sa kanilang mga ruweda ay matataas at kakilakilabot. At itong apat ay may kanilang mga ilanta na puno ng mga mata sa palibot. Pagka ang mga nilalang na may buhay ay nagsisiyaon, ang mga gulong ay nagsisiyaon sa siping nila. At pagka ang mga nilalang na may buhay ay nangatataas mula sa lupa, ang mga gulong ay nangatataas. Kung saan naparoroon ang espiritu ay nangaparoroon sila. Doon pinaparoonan ng espiritu. At ang mga gulong ay nangatataas sa siping nila. Sapagkat ang espiritu ng nilalang na may buhay ay nasa mga gulong. Pagka ang mga yaon ay nagsisiyaon, ang mga ito'y nagsisiyaon. At pagka ang mga yaon ay nagsisitayo, ang mga ito ay nagsisitayo. At pagka ang mga yaon ay nangatataas mula sa lupa, ang mga gulong ay nangatataas sa siping nila. Sapagkat ang espiritu ng nilalang na may buhay ay nasa mga gulong. Una ko itong nalaman sa aklat na Chariots of the Gods na Erich von Daniken, Chapter 5. Ilang oras din akong napaisip at napagtanto kong may punto nga naman talaga. Kung ating mapapansin at babasahin ang buo, may mga mababasa tayong nagmula sa hilaga, bagay na kumikislap, makinang na tanso, apat na gulong, bubungang parang kristal, at iba pa. Naitanong nyo na ba kung anong meron sa mga bagay na iyan? At kung anong kinalaman ng mga deskripsyong iyan sa pagpapakita ng Diyos o ng Elohim kay Ezekiel?
Ang katunayan, nailarawan pa ni Ezekiel, sa ibabaw daw ng bubungan ay mayroong isang nakaupo. Ezekiel 1 verse 36. Sa ibabaw ng bubungan, naroon ang tila tronong yari sa sapiro at may nakaupong animoy tao. Ibig sabihin, sa ibabaw neto ay may nakasakay at iyon ang posibleng nagmamando sa bawat galaw. Ipinagtataka ni Daniken, bakit sa iisang direksyon lamang nagmula ang bagay na ito kung alam naman natin sa tradisyonal na paniniwala na ang Diyos kahit saan naroon? Hindi ba pwedeng lumitaw na lang na parang magic?
Thinking.
Ayon sa aklat ni Rael, ang mataas na hanging bagyo ay mga marka ng makapal na usok na iniiwan nito mula sa kanilang sasakyan, na gaya lang sa kasalukuyan nating mga eroplano sa mataas na altitude. Ang makintab na metal ay ang makina at ang kidlat na sinasabi ay yung mga ilaw na nagmumula dito. Ang parang ayos ng apat na gulong ay may nakapaloob na isa ding gulong sa bawat isa. Katunayan, hindi ito literal na gulong gaya ng alam natin. Ito ay representasyon lamang ng makina na flying saucers at nakahimpil di umano malapit sa mga may buhay na nilalang. Mula dito ay mayroong apat na rings na puno ng mata sa palibot. Kumbaga ang mga nakitang mata ay katumbas ng portoles o mga bintana na ginagamit sa submarine, batay iyan sa aklat ni Rael. Sa chapter 3 ay nakasaad kung paano inilipad ng sasakyan si Ezekiel at nailarawan pa niya ang ingay ng mga gulong neto o ng kabuuhan ng spaceship. Ezekiel chapter 3 verse 13. Narinig ko ang ugong ng kanilang mga gulong na parang ugong ng